What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik.
Hello guys, for today's video nga pala ang inyong kabugnoy ay magpapagawa na po nito kanyang nabiling Bartolina. Papakabit ko na po kay Pinsan Tupin, ito po ay magtatapa namin, eh sabi sa akin siya dami nakakautay din. Eh di siya na ho ang aking katulong diyan. Ngayon po araw po ng linggo, tamang-tama sabi ko at wala naman ho akong trabaho ngayon at linggo. Eh sabi ko ako na lang magpipiyon kahit hindi ho medyo maalam. Eh naku guys, talagang napakahirap nga din ho magpiyon. Yung gano'n man ho nasanay ang inyong kabugnoy, yung magkakarga lang ng niyog tapos bigla magpipiyon, ay talaga naman masakit nga din po sa katawan. Umpisa pa lang yung masakit na po katawan ng inyong kabugnoy. Tapos yan guys, sabi ko sa asawa ko, habang kami nagagawa din, ay bumili muna ng lugaw at na kami almusal na. Ay napakasarap nga din po ng lugaw na kanyang nabili. Shout out nga po pala sa maglulugaw kay Ate Inda. Ay naku, the best ang lugaw ni Ate Inda. Talagang pagka nakabili kayo at natikman nyo ay naku, quality. Tarararan. At nang kami makapag-almusal na po ng lugaw, kami po dali-dali na po kami po kukuha ng kawayan at siya daw po namin gagamitin sa paglalagay po ng bubong. Eh wala pang pambiling kahoy ang inyong kabugnoy, kaya ariho, sa kawayan muna, at rin man ay magkakaigit, piggery lang naman daw po aming gagawin. Dahil siya daw po dati nag-alaga ng baboy, ari si Pinsan Tupin, eh, ang gamit lang daw po niyang kulungan ay puro kawayan. Eh, sabi ko, sige Pinsan, at tulungan mo ako, talagang kahirap nga din mamutol ng kawayan. Talagang pagka hindi ho kayo maalam, ay siya, magkakasugat po kayo. Talagang tiyagaan po diyan, diskarte yan, hindi ho pwede dyan ang barabara. Kahit po sabing malakas kayo, ay kung sala naman ho higit ninyo, ay naku, hindi nyo ho agad makukuha yan. Kailangan eh, alam nyo kung saan ho puputulin o kay saan babatakin dahil pag hindi nyo alam yan, naku, matatagalan ho kayo bago kayo makakuha ng kawayan. At nang makakuha na po kami ng kawayan guys, agad na po namin tinanggalan ni Pinsan Tupin itong kawayan ng mga tinik-tinik. Para ho pagka binuhat namin, eh di hindi ho kami matusok. Kaya kailangan ho talaga ilinis na linis siya bago namin ho dalhin doon. Para naman ho din ang kalat. At dahil pagdadalhin pa ho namin at dito pa kami, sa amin pa kami magagayan, ay doble-doble lang ang kalat doon. Kaya kailangan ho namin tanggalin niya para pag kami pinasan, ay di maganda-ganda naman ho buhatin. Yan guys, at ibinaba na po namin, dalawang kawayan lang po kami kinuha niyan. Siguro naman ho, ari kakasya na. Lalagay lang naman po sa bubong ay kami tig-isa niyan, ay hindi ko lang masukat kung gaano kahaba rin kawayang aray. Ay talagang pagkakahaba nga rin po. Tarararan. At nung dating po namin dito sa aming pinagagawa na ay wala stick guys, ako uminom ng tubig at talagang napagpapak pa ng langgam doon. Habang ako'y nainom rin naman si Pinsan Tupin ay dinadali na ho aring halo at siya din maghahalo muna. Guys, habang naghahalo si Pinsan Tupin, ako naman ho nag-igib ng tubig para kami may tubig na ho kami gagamitin. Matatawa pa ako guys, yung gano'n kanina itong aking masong ito, yan ang aga hong pumasok, wari ko madilim-dilim pa, ay naandini na, ay halo naman, ay sabi ko patay na, hindi na naka-score ang inyong kabugnoy, makakaisa pa sana. Tarararan. At yan guys, si Pinsan Tupin, nagpuputing na po siya, nag-aasinta na po ng hollow block namin ilalagay din eh. Ang ilalagay lang naman po namin yan ay dalawang patong lang po, at saka na po uli pagka medyo may pera na si Kabugnoy. Kung tawagin po yan ay pangsamang tagal ay talaga naman.
Yari na eh. Hindi naman hong, hindi naman masyado magagalaw diyan ng baboy at nasa loob ng Bartolina. Yan lang nakayanan ng inyong kabugnoy. Eh, sabi ko, pasalamat nga ako at si Pinsan Tupin eh tumulong dito sa akin. Eh sabi ko, talagang matatapos nga din ito. Bahala na kung anong kalabasan niyan. Ikitabi kung ano. Mahalaga may kulungan ng baboy. Tararara. At ayan guys, minamadali na ho namin dyan ni Pinsan Tupin. At sabi ko, para pag tayo natapos, eh tayo magiinom ng kauntian. Yan guys, kami nagpo-flooring na diyan ng sahig ng aking Bartolina. Yan guys, eh, medyo mahaba ho ang nabili kong Bartolina, ay kaya hinabaan ho namin ng kaunti. Tapos naglagay din po kami ng kaunting space ng mga kulig. Pagka umanak ko itong aking baboy, maganda ho ng kaunti, nakakauli ang kanyang kulig. Yan guys, so tingnan niyo naman ang aking pakainan ng baboy. Ay, talagang quality quality guys.
Wow!
Tararara. At yan guys, minamadali na nga po namin para po kami matapos na. At sabi ko eh, parang uulan pa. Sabi ko, maya-maya ka na umulan pagka kami tapos na. At yan na nga po, hindi ko na po naipakita aming pagbububong at talaga po nalagyan po namin ng bubong yan. O yan guys, so kahit medyo luma na aking yero, ala eh, ari naman ho, baboy lang naman ho ay kukulong. Ay sabi ko nga yung iba ang baboy, mas gusto pang nababasa. Ay ari naman pag naulan laang, ay bahala na siya kung siya natulo. Tararara. Yan guys, so yan lang aming nakayanan. Ay pagpasensyahan nyo na ho. Pera pula ho. Tararara.
Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang po. Paalam!